Kasama ang Marinduque Central Riders Club, binisita namin ang Isla Gaspar para sa isang misyon.
Kamusta yung mga buhay ng mga kababayan natin dyan? Uh,
Okay naman po sila, kundi mahirap nga lang po ang kuwan ang buhay nila gawa na tumatawid pa sila ng kabilang da, pan para makapunta sa kabayanan. Pag uh, igib ng tubig, saka pamili ng kanilang mga pagkain sa pang-araw-araw nila, mga bigas.
Walang kuryente sa isla. Pagsapit ng gabi, nangangapa sa dilim ang mga pamilyang naninirahan dito. Kaya naman ang handog ng Riders Club para sa mga residente, solar lamps. Sinalubong agad ang aming grupo ng mga bata sa isla. Karamihan sa kanila mula sa komunidad sa itaas ng bundok. Pero bago ipinamigay ang mga solar lamp, may bonus munang mga tsinelas para sa mga bata.
Hindi yung nagkakagang. Kagaw. O yan, makakatulong sa inyo pagkagang yan ha, solar yan.
Nabigyan ng solar lamps ang magkapatid na sina Charles at Adrian. Malaking tulong daw ang mga ito sa tuwing sila ay maniningaw o manguhuli ng kagang sa gabi.
Seven years old pa lang po ako, inasama na ako ni Papa panguha ng kagang.
Mm-mm. Tapos,
Tapos hanggang ngayon po.
Delikado raw ang panguhuli ng kagang lalo na kung madilim, hindi mo alam kung kailan ka masisipit.
Ito po, limang piso yan.
nasipit ka na.
Opo.
Paano yun? Paano ka nasipit?
Pagdukot pa yun, pag nakaharap po yung ano, hing, hing sipit.
Oh. Yung kagang. Masakit. Paano ang tamang paghawak niyan?
Ganun din po. Yan, ipitin mo siya, yan, ipitin mo yung dalawang kanya.
Ibang mga Oo.
Ito, yan. Hindi na siya makagalaw.
Magkano to?
Limang piso po yan. Yung lumaki po rito, sampu. Opo. Kasama yung ganitong kaliliit. Tama na yan.
Para siyang ano, para siyang kulay kamote, no? Saan ba nakahuli ang kagang?
Yung mga batuan po, yung gubat. Sa ilalim ng gubat, mabuklat ka ng bato. Kaya adukutin. Nagdukot mo, ah, uli mo yung kagang.
Pag sumuot yan, mahirap na.
Ay, Charles.
Ayan, tumatakas, oh.
Yan.
Nag-uukay na oh.
Yun!
<laughs>
Okay, okay. So, limang piso to.
Opo.
Sa maghapon ho ba, kaya, ilan ang kaya mong hulihin niya?
Pag sa paningaw po, minsan ay thirty piraso. Sa gabi po, ang medyo maganda-ganda ang panghuli nito.
Mas marami sa gabi.
Hmm, naka seventy ganyan o fifty piraso.
seventy piraso. Dami ah. Ilang oras yun mo binubuno?
Magdamag po halos.
Nakakatakot masipit ng kagang dahil siguradong magsusugat ito.
Ano ba kinakain yan?
Mga ganito po, layak.
Dahon-dahon.
Pero para sa mag-aama na mahigit isang dekada na itong hanap buhay, katumbas ng pambili ng bigas ang bawat kagang na mahuhuli.
Uhaw, pagod ang mga rasa mo dyan. Gapang ka sa mga gubat ay. Gulping gubat niyan. Magapang ka, ah, para makahuli ka ng kagang. Okay naman po kahit paano nakaraos din kami. Tapos pag, yun po, ang kinabuhay ko ay dito. Hindi mo po ako nangisda. Kahit magtayo, ako mangagang laan talaga.
Hindi kayo naawa sa tatay niyo dun sa ginagawa niya.
Ah, mag, ano po yun, maga at gabi po.
Puyat din siya eh, no? Hmm.
Nalakad para may makain lang po kami.
Mabuti po siyang tatay na laging kahit pag wala po kami pagkain, nadiskarte po siya ng pagpakain namin.
Ang mga tsinelas at solar lamp, maagang pamasko para sa mga residente. Simpleng kasiyahan para sa simpleng pamumuhay sa isla.